Ako po si Janers Zuniega, twenty-nine years old. Ako po ay naglilingkod bilang isang youth leader ng simbahan simula noong two thousand four. At ako po ay may end-stage chronic kidney disease or kidney failure. Simula two thousand four, uh, nagsimula ako bilang isang junior lector sa simbahan at nag-, nagtuloy-tuloy yung pagsaserve ko sa simbahan hanggang naging youth leader. And after ten years na pagsaserve sa simbahan, last two thousand fourteen, nalaman namin na meron akong, ah, end-stage chronic kidney disease o kidney failure. So, isa siyang irreversible na sakit at kinailangan kong magsimula na mag-dialysis. So, una, tinatanong ko yung Diyos, bakit ito nangyayari sa akin? Pero sa huli, inisip ko na siguro may magandang plano yung Diyos kung bakit siya nangyayari. So, masakit kasi, um, dahil sa sakit ko, nawala yung trabaho na pangarap ko. Um, maraming nagbago. Mahirap yung adjustments sa pagkain, sa lahat ng bagay. Tas ma- mahirap yung pagdadialysis.
I'm Josh and I'm twenty-three years old. I am the kidney donor of my sister, Janers. My sister, uh, she's a very compassionate, uh, she's a very loving and caring sister. And uh, close kami, kaming lahat sa magkakapatid. Um, she used to be the breadwinner of our family.
Nakita ko ng pag-asa na lumaban kasi yung mga kaibigan ko mula sa community, sa simbahan, um, gumawa sila ng isang grupo na tinatawag na Unli Faith na ang main purpose ay mag-raise ng funds para sa kidney transplant ko. So sila talaga yung mga tao na tumulong sa akin para, ah, makayanan ko yung bigat ng dialysis at ng pagpapagamot dun sa sakit ko.
So our family and our relatives and our friends prayed for her over and over until one day I felt that God spoke to me to be the answer to our prayers.
Sa lahat ng nangyari sa akin sa nakaraang tatlong taon, natutunan ko na sobra-sobra yung pagmamahal ng Diyos sa akin. Hindi lang, um, sa pamilya mararamdaman yon, pati sa mga kaibigan. At lahat ng mga nangyayari, masakit man, mahirap man, lahat yon kasama sa magandang plano ng Diyos para sa buhay natin.